Ang lakas na ang lit-lit nito, ang lakas-lakas. Oh. Wala na, lubog na. Ayusin mo, lubog na doon.
O dapat maglalaot kayo, best friend mo na si Buting.
Ayaw, itapon sa dagat.
Lubog din ano.
Hindi.
Hindi.
Nakakuha pa dito, sayad pa dito. Ano?
May sayad pa kasi dito eh.
Oo.
Yun ang sisikwat.
<laughs>
Payag ka, Kuya Edwin. Payag ka. May saya daw yung nagsisikwat.
Payag yan. Lahat naman payag yan eh.
Ang isasagot lang sa'yo niyan eh, maaari, pwede.
Ano, Kuya Edwin? Bihisa na kita ng life vest.
Sama doon, sir? Sama pala si sir eh.
Sama ka, sir?
Oo.
Ah, sasama daw si sir.
Ay, kasama si Sir!
Si friend.
Friend.
Dalhin mo yung tubo para matakot sa'yo.
Yan talaga.
Alin? Kita niyo yung bangka, inaano niyo, sagwa na sa gilid. <laughs>
<laughs> Buti may tali yung bangka.
Tulak mo, boy!